Si Mel Tiangco, ang inyong kapusong totoo.
Pasintabi po sa mga kumakain, medyo maselan po ang video na inyong mapapanood. Naging daan na rin ang social networking sites tulad ng Facebook para maipaabot sa amin ang kwento ng ilan sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. Tulad na lamang ng kwento ng inang si Jerry B. Declaro mula pa sa bayan ng Libon sa Albay, sa pamamagitan ng isang nagmamalasakit na estranghero na nagpost sa Facebook, nailapit sa GMA Kapuso Foundation ang kaawa-awang kondisyon ng kanyang anak.
Sa mainit na simoy ng hangin sa kanilang munting kubo, napapatingin na naman sa malayo si Jerry B. Sa ilang minutong natitigil ang anak sa pag-iyak, naiibsan din ang kanyang pangamba. Ang pagtahan ng anak din ang hudyat para kay Rex na makapagtrabaho muli sa kalapit na bukid. Pero maya-maya pa. Ito ang araw-araw na pinapasa ng mag-asawang Rex at Jerry B. Bakas sa kanilang mukha ang pagkabalisa. Sa loob kasi ng nakalipas na 3 buwan, biglang lumobo ang kanang mata ng 9 na buwan nilang anak na si Jeric. Minsan daw na pinabantayan ni Jerry B ang anak sa kanyang 11 taong gulang na pamangkin, nang biglang pumalahaw sa iyak ang kanyang anak.
Nasundot daw. Tinatanong kung ano nakasundot, di naman nagsasalita.
Mas piniling lumapit ng mag-asawa sa albularyo.
Yung paghinga para siyang nahihirapan, tapos para siyang nanginginig. Di niya makatulog sa gabi kasi iyak nang iyak.
Lubos nang ikinakabahala ng mag-asawa ang napakabilis na paglaki ng bukol, na ngayon, mas malaki pa sa kamao na lumamon sa kanang mata ng kawawang sanggol. Ni hindi na makapagtrabaho ng maayos si Rex at si Jerry B halos hindi na maalis sa akap ang anak. Hindi na kami nagsayang ng panahon. Agad naming pinatignan si Baby Jeric sa doktor.
Type siya of tumor, pero kailangan pa natin siya i-work up para malaman talaga natin kung ano yung bukol na yon and ano yung extent nung bukol na yon. Depende din kung ano yung bukol eventually, malalaman natin kung ano yung cause.
Sa bawat malingap na pagmamasid at maalagang haplos, hangad ni Rex at Jerry B ang paggaling ng kanilang panganay.
Palagi kong sinasabi, sana po gumaling na anak ko.
Kasalukuyan na pong naka-admit si Baby Jeric sa ospital. Sumailalim na rin po siya sa MRI at ilang pang mga pagsusuri para malaman ng mga doktor ang tamang gagawing gamutan. Maraming salamat po kay Dr. Rina Ivy Bascuña, Kinakailangan po ni Baby Jeric ang inyong tulong para maisikatuparan ang kanyang pinakakailangang gamutan sa lalong madaling panahon. Kung nais po ninyong magpaabot ng tulong, maaari po kayo magsadya o tumawag sa aming tanggapan o magdeposito sa aming bank account o sa anumang sangay ng Cebuana Lhuillier o mag-log on sa www.kapusofoundation.com.